Sandali, nagpalit tayo ng GoPro. Ang sarap mag-travel pagka ganito, walang traffic, ano? Eh, courier kami, mga taga-deliver ng gamot, pagkain. Good morning guys. Today our vlog. Magdi-deliver tayo ng mga sisiw sa Pampanga. Di ko lang alam kung ito eh panabong na sisiw o mga pangpet. Kukunin natin dito sa bypass road. Okay. Pang ano ba yung panabong ba yon?
Mga sisiw.
Sisiw na, hindi, anong klaseng manok? Texas.
Yung
Ah, Texas yan kasi eh, ano eh.
Lalaing
Ito na lang to. O saan ba, nasaan ba yung manok?
nandun sa may
Ano? Chuchu! Manukan pala to. So, panabong na manok. <coughs> Ah, yun lang. Dalawang ano lang pala eh. Chuchu! Yan dalawang ano lang, basket. Yun. Ah, hindi ba yan? Ah, yun.
Ayun yung nasa box na yun.
Ito? Ito ba, sir?
Baka kaya makawala, tayo kaya.
Kaso lang, hindi siya mapapahiga. Patayo yan. Pag ganito. Paano yan?
Ay, baka malilipad.
Sira yan.
Ha?
Sira yan, baka makawala. Hindi naman nakadikit yung ilalim niya eh.
Magiging patayo ang ano yan. Ang lagay sa bag.
Eh, ito naman din sa kausap mo na, ano mo, kasi yung siya ang kausap mo rin.
Talatawagan ko muna. <coughs> Okay. Palis na tayo dito sa Manukan. Magaan lang yung ating dala. Problema, siksikan yung sisiw. Eh, para medyo lumamig, binasa ng tauhan yung sisiw. Kasi malayo-layo travel eh.
Pagka may namatayan dito, labas tayo dyan, of course. Ginawa natin ng paraan. Tayo pa nag-ayos ng lalagyan at dapat sana ipipick upin ko na lang.
Rafael, San Arrival time on this route is similar to general. Arriba
Ngayon kung maselan talaga yung mga ganito, dapat nila ipalalamove sa kotse, hindi sa motor, para mas safe. Wow, maganda dito. Mahangin. Tapos eh maraming tanim na palay oh. Tapos ang bango ng simoy ng hangin oh. Amoy palay. Nakaka-relax. Kadaming itik ah, ayun oh. Araing itik. Maganda nga agriculture ng Pampanga pagkatagaraw. Wow, berde-berde oh. Fresh na fresh air. Pagkatagulan naman, kawawa sila rito, lumulubog. Ang ganda dito guys oh. Nagagandahan ako sa lugar na to oh. Napakaluluwang ng palayan. Tapos berde-berde oh. Yun yung ano, yung Mount Arayat na yun oh. Huminto lang tayo sandali. Nagpalit tayo ng GoPro. Malapit na, nasa ano na lang siguro, 12 kilometers na lang. Nasa Minalin na tayo. Buhay pa kaya yung ating mga sisiw? Quick, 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 quick. Ah, tumutunog pa. Humuhuni pa. Pag humuhuni pang ganyan ay buhay pa yung mga sisiw. Let's go. Ganda dito. Amoy palay. Ah, kaka-relax. Ang sarap mag-travel pagka ganito, walang traffic, ano? Ganito kaluwag yung kalsada, oh.
Sa Manila, naranasan ko ganito kaluwag nung pandemic. Bumabiyahe kami ng pandemic, bawal lumabas na ng mga tao. Hindi siguro kami tao. Hindi, payag naman kasi yung mga pulis kasi courier kami, mga taga-deliver ng gamot, pagkain sa bahay-bahay. Kaya sila nag-allowed sa amin na makabiyahe. Oh, kinulang pa. Wow. I like this place. Napakabango ng hangin, yung bango ng palay eh sumasama sa hangin eh, oh. Wow. Bango. Okay, andito na tayo sa Minalin, Pampanga. Check na lang natin yung kung saan yung babagsakan. Yung exact location.
Ayun eh, big time yun.
Oo nga, laking tao.
Oo, tapos sa laki pa ng Dati payat lang yun, manipis pa sa akin dati yun.
Oh, laki pa ng katawan. Ah, nag-gym lang.
Sa barko kasi, trabaho.
Oo, oo.
Ay, mama.
Nandun nga siya eh.
<laughs> Dapat kasi ako pupunta. Eh, busy. May trabaho ko dito.
Eh, busy. Hmm.
Okay. Dala mo pa, dala mo pa. 350 lang, boss, na.
Ah.
Boss, oh. Pinagdagan ko na ng 100 pang soft drink.
Ay, thank you. Thank you, thank you.
Okay, boss. Ingat, boss.
Umiikot ako sa may San Simon.
Sa Balukok, boss, mabilis.
Sira ang ano, sira ang daan pala ron, ang tulay.
Yung tulay. Dito, boss, saan yung ano mo?
Tira, picturean ko lang yung manok.
Oo.
Dapat pala doon ako dumaan sa may bypass road ng Balukok eh.
Oo, dun nga. Yun yung pinakamabilis. Ako, dun ako dumadaan eh.
Oo eh. Kaso lang eh, hindi ko nga alam na ang tulay pala dyan sira.
Ginagawa pa rin hanggang ngayon.
Oo, ang layo.
1 year na ata, 2 years na yun.
Napakalayo ng inikot ko.
Kaya nga yun yung inaano ko, boss, kaya pinalalamove ko na lang. Parang layo nga.
Sobrang layo.
Eh, Maynila, boss.
Ah.
Meron kaya mo, Maynila? Halimbawa, dito hanggang Maynila.
Pwede naman. Kaso lang may mga riders din dito. Sila yung kukuha ng ano talaga, ng booking dito.
Ah, priority, no? Oo. Ano, napalayo ka pa tuloy.
Oo nga. Ayos lang, may dagdag naman eh.
<laughs> Okay lang.
<laughs> Thank you, sir.
Boss, ingat, boss. Ingat, ingat.
Thank you.
Tara.
Ano ang bahay mo? Ay, sa may loob.
Ito. Yung ano ka nasa likod din, kaya hindi kita.
Ah.
Boss, thank you.
Yeah.
Ayun, dinagdagan ni sir ng 100 yung ating fare. 350 lang yon, ginawa niyang 450 yun. Ayos na, good. Good na good. Okay, balik tayo sa Bulacan, mga ka-explorer. Kukuha lang ako ng another booking dito sa Pampanga. Oh, good.